Ayan na po.
Dali ah.
Asan yung king?
Ah, sige.
Asan yung king?
Hindi naman kita to.
Nasa ko pumunta kayo.
Gwapo ba yung king?
Tanong mo kay Ate Mary. Sino ba Si King.
Ang gwapo hinahanap ang kain.
Kuya King? Oo. Wala pa bang
Videoan mo, ayan. Pati si Bayog, yog, i-upload na lahat.
Sa ano ha?
Lahat ng gwapo hinahanap.
Oo.
Sino?
King daw.
Ang wala pa dun balakang, huwag niya nga sabihin.
Ay, gulay.
Mataba lang.
Yung gulay, kuya.
Alam mo naman, mataba yung balak, malaki.
Umalis ka dyan, friend. Friend, hindi makita yung...
Sige lang, sige lang, sige lang.
Eh, mukhang ano yun.
Paglagay ng kung
Friend yan. Nadali mo na naman.
Ayan po, sumingit po yung pangit.
Yan, ano, Daddy?
Huling-huli sa camera.
Hi, Meron friend.
Hello.
Hello.
Ay,
Hi again.
Ayun yung ninong na bakla.
Yung mata ko, yung mata ko.
Maganda yun.
Ano ba ito tawag dito?
Oy, Daddy yan! Si Daddy yan!
Ayan, pinapakita yung contact lens niyang hindi naman halata.
Si Julie.
Mga ninang.
Si Amang. Binyag Julie. Kaya kay Daddy na yung ano.
Binyag Julie. I-upload mo yung upload mo.
Oo naman. Dati picture ako.
Ayan, si Cambo Bebe, dumedede, hindi pala pwede. Ito po si Tita. Elipay isang titang pangit.
Ayoko nang ganun eh.
Yan. Ito po si Ninang, pinipicturean yung handa. Ikaw naman, friend.
Pipicture ako na, mauubos rin mama.
So, ayan po yung practicing ninang na malande. Ayan po yan. Ayan, ayan po, oh. Ayan, oh. Opo, maraming shota.
Pinakamalima shota.
Roxy ka mo. Roxy lang naman. Todo outfit. Picture, picture, picture. Pag na ako.
Ayan si tita, oh.
Takot pa ako.
Ano naman yan? Nagawa na ako ninyo.
Sabi naman panahanda.
Ako na nyo.
Bye. Yung naman.
Dumedede ho siya. <laughs> Ayan, ho.
John.
Huwag mo na maibig.
Ang ganda ho ng mukha. Pero po yung mga lobo. Actually,
Sweet na kayo.
ang dali lang. Ipakita mo yung Yuri.
Ito po, happy birthday. Ay, baptismal pala, hindi pala birthday.
Kaway naman dyan, Ninong! Ninong!
Eri po ang Mongoloid.
Ninong!
Dahan-dahan lang, friend, parang hindi sa
May ibon, pinapakita.
Suot mo yan.
Yung kahapon, ano? Anong oras ba natapos? Natapos?
Ate Julie, si Melissa rin sa'yo marami na.
Uwi sa tanghali ba?
Oo, siya maraming hinakot.
Kung ako naman.
Ako bigla yun. Thank you!
Ang ninong na malandi naghanap ng polvo.
Hoy, daddy yan, hanipin na. Nino naghahanap ng pogi, ano tayo sabihin?
Naghanap ng booking. You be now and can.
Kasi ate Mama sa'yo.
Sakit ng leeg ko. Same kami sa ano, kulay.
Pero,
Stop ko na.
kumain na kayo, sige na.